Nasaan ka ngayon?
Wala ka. Alam mo, bukod sa akin, syempre, mas nakikita ko yung dedication yung dalawa. Really, na nandito na kayo ngayon sa N F T at nagko-concert. At sobrang nakaka-proud. Especially, syempre, alam niyo, nasubaybayan ko yung ano eh, yung journey ni Stell. Gusto ko lang sabihin sa inyo lahat ah, ako yung unang-unang fan ni Stell. Totoo yan. Kasi ba, kaya ako na-inspire mag-perform. Kasi napanood ko siya. Napanood ko si Stell before. Oh, alam mo yan.
Grabe pala to. Grabe pala. Sana pala na bumili tayong dedication cake dahil sobrang dedicated tayong lahat. Anyways, Josh, kasi pinag-uusapan namin yung about art, artistry ng bawat isang S B nineteen. Paano ba yung mga bagay-bagay na pumasok sa isip mo, bakit mo gustong i-pursue yung pagiging as Josh Cullen?
Pagiging Josh Cullen. Siguro, alam mo, parang, kasi syempre as S B nine, meron tayong goal for the group.
Yeah. Yeah.
And just not, not just for the group, pero for the entire O P M industry. Pero for myself, siguro, um, gusto ko lang syempre i-break yung barriers at i- syempre i-break yung parang capacity ko, subukan ko hanggang saan ko makakaya as a, as a solo artist as well, while doing it together with my group. At syempre, katulad nitong event na to, isa kayo sa mga gusto kong pasalamatan kasi inspirasyon kayo sa maraming tao, including me, para syempre nag-perform. In-invite ako para mag-perform dito. Maraming maraming salamat po. Ah, sobrang nakakatuwa at syempre nakaka-proud kayo. Alam ko, hindi lang ito yung huling concert nila. For sure, mas marami pa kayo mararating.
Pero alam mo, Josh, naniniwala ako na after mo mag-perform tonight, marami ka ring mai-inspire dito. Ano? After mo mag-perform dito tonight, marami kang mai-inspire dito.
Alam mo, i-exit na lang kaya ako.
Wow.
Gusto ko na lang maging ano, gusto ko na maging halaman. O kaya speaker. Ito na lang ako.
New Frontier, papayag ba kayo hindi makita si Josh mag-perform? Gusto niyo ba mag-perform si Josh? Sige na. Ayaw na namin. Ito na si Josh para sa inyo. Let's go, Josh!
Come on, everybody, make some noise!
Mo.
Like this one.